May mga sandali sa buhay na napakalakas ng senyales ng uniberso na hindi mo na kayang ipagwalang bahala. At kung isa kang Gemini, mas malakas kaysa dati ang tawag na ito para sa'yo. Ang pagkabali ng isang kandila ay parang simpleng pangyayari, pero paano kung sabihin ko sa'yo na isa itong babala at isang biyaya na para lang talaga sa'yo? Paano kung ang senyales na ito ang pintuang magbabalik ng isang bagay o isang tao sa buhay mo? Panoorin mo ito hanggang dulo, dahil kapag naunawaan mo kung bakit ito nangyari, ang susunod mong mga desisyon ay pwedeng magbago ng buong takbo ng kapalaran mo. Hindi aksidente na natagpuan mo ang mensaheng ito. Huwag kang tumingin ngayon. Gemini, sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na walang nangyayari ng walang kahulugan. Bawat paggalaw ng enerhiya, bawat hindi pangkaraniwang pangyayari, bawat biglaang senyales, lahat ng ito ay mensahe ng uniberso at minsan, mula sa mga espiritong nagbabantay sa atin. Kapag may nabaling kandila, hindi iyon basta aksidente. Isa itong bulong, isang babala, isang rebelasyong naghihintay na mabunyag. Marahil may naramdaman ka nitong mga nakaraang araw, isang pagbabago, isang hila, isang kakaibang bigat sa paligid. Dahil nag-iba ang direksyon ng landas mo. May enerhiyang muling umiikot pabalik sa'yo, at inihahanda ka ng uniberso sa kung anong muling magbabalik sa buhay mo. Sa ating kultura, kapag may nagpapakitang senyales, nakikinig tayo. Sinusunod natin ang kutob. Pinagtitiwalaan natin na ang tadhana ay hindi gagalaw ng walang dahilan. Kaya manatili ka rito, Gemini. Tuklasin natin kung ano talaga ang kahulugan ng nabaling kandilang ito, at kung bakit umabot ang mensaheng ito sa iyo sa mismong sandaling kailangan mo ito. Yan ay senyales ng nabaling kandila. Ang nabaling kandila ay isa sa pinakamatanda at pinakamakapangyarihang espiritual na senyales sa kulturang Pilipino. Madalas sabihin ng matatanda, kapag may nabaling kandila, may enerhiyang gumagalaw. Kapag ang kandila ay nabasag o nabali ng kusa, walang hangin, walang galaw, walang humawak, pinaniniwalaang may hindi nakikitang enerhiya na pilit kumukonekta sa'yo. Para sa ilan, babala ito. Para sa iba, isang pagtulak ng espiritu. Ngunit para sa isang Gemini tulad mo, isa itong rebelasyon, senyales ng pagsisimula ng muling paglitaw ng isang presensya sa buhay mo. Ang kandila ay simbolo ng liwanag, kalinawan, at gabay ng mga ninuno. Isa itong tulay sa pagitan ng mundo mo at mundo ng mga espiritu. Kaya kapag nabasag ang tulay na iyon, may sinusubukang before may gustong tumawid, isang enerhiya na may kaugnayan sa puso mo, sa nakaraan mo, o sa kapalaran mo. Gemini, maaaring napansin mo na bago pa man mabali ang kandila, may biglang pagbabago sa paligid mo, isang katahimikang mas mabigat kaysa dati, pakiramdam na may nag-isip tungkol sa'yo, o isang alaala na bigla na lamang sumulpot.
Hindi iyon basta nagkataon. Iyon ang mga pre-signs, maliliit na senyales na nauuna bago ang isang malaking pagbabago sa espiritual mong landas. Sa Filipino pamahiin, kapag nabaling ang kandila, may dalawang kahulugan. Maaaring may enerhiyang nagpoprotekta sa'yo. O may isang hindi pa tapos na koneksyon na gustong bumalik. At ang emosyon na naramdaman mo noong sandaling iyon ang nagsasabi kung alin ang totoo. Nakaramdam ka ba ng takot? Iyon ay babala. Nakaramdam ka ba ng pamilyar na pakiramdam? Iyon ay kaluluwa ng isang tao na kumokonekta. Biglang pananabik o pagnanasa na hindi mo maipaliwanag. Iyon ang nakaraan na muling nagigising. At Gemini, ang senyales na natanggap mo ay kabilang sa pangalawang uri. Ang enerhiya ng kandila mo ay tungkol sa pagbalik, hindi panganib. Ito'y tungkol sa kwentong huminto ngunit hindi natapos. Sa ugnayang numipis ngunit hindi naputol. Sa taong ang kaluluwa ay palihim na bumabalik sa direksyon mo kahit malayo siya sa'yo. Ang pagkabaling ito ng kandila ay hindi lang mensahe, isang susi ito. Isang susi na nagbubukas ng pintuan para sa lumang enerhiyang gustong muling kumonekta. Maaaring nakapag-move on ka na, maaaring naghihilom ka na, ngunit sinasabi ng uniberso na may isang kabanata pa na dapat harapin. Hindi para saktan ka kundi para magdala ng pag-unawa, pagtatapos, o muling pag-alab. Sa maraming bahay ng mga Pilipino, kapag nabali ang kandila, sinasabi ng nakatatanda, "May darating. May paparating. Hindi pa kumakatok sa pintuan mo. Ngunit dahan-dahang lumalapit sa enerhiya mo. Lumalakas ang isip at damdamin ng taong ito tungkol sa'yo. Bumabalik ang mga alaala niya sa'yo. May nararamdaman siyang pagtulak, pagnanais na tumingin muli, magnilay muli, at muling kumonekta." At ang pagtulak na iyon ay hindi nanggagaling sa isip, kundi sa tadhana mismo. Tandaan mo, Gemini, ikaw ang tanda ng duality. Dalawa ang landas ng puso mo, dalawang posibilidad, dalawang timeline. Kapag lumabas ang senyales ng nabaling kandila, ibig sabihin ay isa sa mga timeline na iyon ay muling bumabalik sa buhay mo. Ang desisyong minsan mong ginawa, ang landas na tinalikuran mo, o ang koneksyong minsan mong iniwan ay ibinabalik para sa isang dahilan. Ito ang dahilan kung bakit ipinadala sa iyo ang senyales na ito. Ito ang dahilan kung bakit nabali ang kandila. Ito ang dahilan kung bakit kumislot ang espiritu mo. Inihahanda ka, hindi para sa pagkawala, hindi para sa pagsisisi, kundi para sa rebelasyon. Para sa pagbabalik ng kasagutang minsan mong hinintay. Para sa muling paglitaw ng isang taong babago sa direksyon ng mga susunod mong hakbang. Gemini, pakinggan mo ang senyales na ito. May paparating sa buhay mo. At mas malapit na siya kaysa sa inaakala mo. Sino din bumabalik, eh bakit?
Gemini, ngayong naintindihan na natin ang kahulugan ng nabaling kandila, mas lalalim pa tayo sa puso ng mensaheng ito, sino ang babalik at bakit ngayon? Dahil sa espiritualidad ng Pilipino, bawat kaluluwang muling lumalapit sa buhay natin ay may dahilan. Walang bumabalik ng walang saysay. Ang pagbabalik ng isang tao ay palaging konektado sa hindi pa tapos na enerhiya, hindi pa naayos na damdamin o kapalarang huminto, pero hindi kailanman nabura. Ang taong ito ay isang kaluluwang minsan nang nagtagpo sa iyo sa isang makapangyarihang paraan. Isang taong dumampi sa buhay mo ng mas malalim kaysa sa inaakala mo, even kung maikli lang ang panahon. Isang taong nagdala ng piraso ng puso mo kahit hindi mo man ito inamin. Naalala ka ng kaluluwa nila. Hindi nawala ang alaala nila sa'yo, natulog lang ito. At ngayon, nagigising na muli. Maaaring wala silang ipinapakitang senyales kamakailan. Maaaring malayo sila, tahimik, o tila wala ng koneksyon. Pero espiritual malakas ang enerhiya nila. Nang nabali ang kandila, hindi lang iyon mensahe mo, mensaheng sabay ding dumating sa kanila. Ginamit ng uniberso ang sandaling iyon para muling buksan ang daan sa pagitan ng mga enerhiya niyo. At marahil naramdaman mo ito. Isang biglaang pag-isip sa kanila. Panaginip kung saan lumitaw ang mukha nila. Alaala na bumalik matapos ang mahabang taon. Bigat sa dibdib na hindi mo maipaliwanag. Hindi iyon coincidence. Mga pagkakahanay iyon. Gemini, ang taong ito ay may tatlong katangiang makikilala mo agad. Isa, isang taong minsang nagmalasakit sa iyo ng malalim kahit hindi nila nasabi. Maraming Pilipino ang hindi mailabas ang totoong nararamdaman, hiya, takot, kaba. Ganito rin ang taong ito. Nahihirapan silang ipahayag ang nasa puso nila. Pinili nilang manahimik noong dapat sana silang nagsalita. At ngayon, itinutulak sila ng tadhana para harapin ang katotohanang matagal nilang nilayuan. Dalawa, isang taong may pinagsisisihan o hindi pa tapos na damdamin. Paulit-ulit nilang iniisip ang mga nangyari. Nagtatanong sila kung ano sana ang maaaring mangyari. Tinitignan nila ang mga desisyong ginawa nila noon. Hindi mapakali ang puso nila at ang kaluluwa nila ay naghahanap ng closure o muling koneksyon. Malakas ang etyo ng enerhiya mo sa loob nila, kaya hinahatak sila pabalik sa landas mo. Tatlo, isang taong nakaranas kamakailan ng malaking pagbabago sa buhay. Pagkawala, bagong yugto, biglang realizations, may nangyari sa buhay nila na nagpa-rethink sa kanila. Sinimulan nilang tanungin ang nakaraan, ang mga pinili nila at ang mga taong tunay na mahalaga. At nang hanapin nila ang kahulugan, ang alaala mo ang unang umangat.
Iyon ang espiritual na sinulid na nagdudugtong sa inyo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may isang taong iniisip ka ng matindi, nararamdaman mo. Sumisikip ang dibdib, lumalalim ang emosyon, nagiging magulo ang isipan. Ito ang nararanasan mo ngayon. Hindi ito anxiety, connection ito. Hindi ito pagkalito, espiritual na pagkakahanay. Pero bakit ngayon? Bakit sa mismong sandaling ito ibinabalik ng tadhana ang taong ito sa buhay mo? Dahil Gemini, papasok ka sa isang crossroads of destiny. Ikaw ang tanda ng cycles, simula, pagtatapos, at muling pagbangon. Ang pagbabalik na ito ay hindi aksidente. Bahagi ito ng karmic alignment mo. Binibigyan kayo ng uniberso ng isa pang pagkakataon para maunawaan ang tunay na kahulugan ng koneksyong ito. Maaaring may pag-ibig na hindi nasabi, sakit na hindi gumaling, potensyal na hindi nasubukan, o baka hindi lang tama ang panahon noon at ngayon lang naging handa ang enerhiya. Ang pagbabalik nila ay hindi nangangahulugang magtatagpo kayo muli bilang magkasintahan, o magkakabalikan, o magkakaproblema. Ang tanging siguradong dala nito ay katotohanan. Muling nagtatagpo ang mga landas niyo para mapalitan ang kalituhan ng kaliwanagan. Ang katahimikan ng pagtatapat. Ang mga tanong ng mga sagot. At tandaan, ang nabaling kandila ay simbolo ng liwanag na gustong pumasok sa madilim na espasyo. Ang pagbabalik na ito ay may dalang mensahe, isang mensaheng magbabago sa pananaw mo, sa emosyon mo, o sa direksyong tatahakin mo. Gemini, ihanda mo ang sarili mo. Hindi para sa drama, kundi para sa revelasyon. Ang nakaraan ay muling humahakbang pabalik. At gusto ng uniberso na makinig ka. Iyan ay ritual ng liwanag ay hangarin. Gemini, ngayong nauunawaan na natin ang senyales at ang presensyang muling dumarating, dadako na tayo sa isang sagradong bahagi ng iyong paglalakbay, ang ritual. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga ritual ay hindi lamang simpleng kilos. Tulay ang mga ito. Dito dumadaloy ang iyong hangarin, emosyon, at enerhiya patungo sa uniberso. At kapag ginawa ng taos puso, kayang magbukas ng kaliwanagan, proteksyon, at revelasyon ang isang ritual. Ang bahaging ito ng iyong mensahe ay gagabay sa iyo sa isang banayad ngunit makapangyarihang ritual, hango sa mga lumang kagawian ng ating mga ninuno, simple, ligtas, at kayang gawin ng kahit sino sa loob ng kanilang tahanan. Dahil kapag nabali ang kandila, dapat sagutin ang enerhiya. Hindi sa takot. Hindi sa pag-iwas. Kundi sa hangarin. Isa, ang layunin ng ritual. Gemini, ang ritual na ito ay hindi para mang-akit o pilitin ang isang tao na bumalik. Hindi ito para sa kontrol. Sa halip, ito ay para tulungan kang unawain ang mensahe. Linisin ang enerhiya sa paligid mo. Palakasin ang iyong intuition. Buksan ang landas tungo sa katotohanan. Iayon ang emosyon mo sa tadhana.
Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung para sa'yo, para sa'yo. Ngunit kailangan pa rin ng tamang pagkakahanay para sa kaliwanagan. At iyon mismo ang ginagawa ng ritual na ito. Dalawa, mga kailangan mo. Hindi mo kailangan ng komplikadong gamit. Kailangan mo lang ng isang puting kandila, isang mangkok ng malinis na tubig, isang tahimik na lugar, ang iyong paghinga, ang iyong hangarin. Ang kandila ay liwanag. Ang tubig ay paglilinis. Ang paghinga ay buhay. At ang hangarin ay tadhana. Tatlo, mga hakbang sa ritual. Hakbang isa, umupo sa katahimikan. Humanap ng tahimik na sulok sa iyong tahanan. Naniniwala ang mga Pilipino na sa katahimikan, mas malinaw na nagsasalita ang uniberso at ang mga espiritu. Pumikit. Huminga ng dahan-dahan. Damdamin ang bigat sa dibdib, hayaang lumuwag. Hakbang dalawa, sindihan ang puting kandila. Ang puti ay kulay ng kaliwanagan, kadalisayan, at proteksyon. Habang sinisindihan mo ito, isipin mong muling binubuo ng apoy ang nabasag. Isipin mong muling nagkakabit ang enerhiya, hindi magulo, kundi payapa. Hakbang tatlo, ilagay ang mangkok ng tubig sa tabing ng kandila. Sumisipsip ng mabigat na enerhiya ang tubig. Ang presensya nito sa tabi ng liwanag ay nagbubuo ng balanse. Sinasagisag nito na ang anumang babalik sa buhay mo ay darating ng may katotohanan, hindi kalituhan. Hakbang apat, bulongin ang iyong hangarin. Ito ang pinakamakapangyarihang bahagi. Sa paniniwalang Pilipino, ang salitang binibigkas ay may espiritu. May hininga ang salita. Bulongin mo ang isa sa mga ito. Ipakita mo ang katotohanan para sa akin. Gabayan mo ako sa tama. Magdala ka ng liwanag sa aking puso. Sabihin ng marahan. Hayaan mong dumaloy ang iyong hangarin kasabay ng iyong paghinga. Hakbang 5, pagmasdan ang apoy sa loob ng 30 segundo. Tignan kung paano ito kumikilos. Malakas ba ang pag-flicker? Tahimik ba itong nagliliyab? O kaya'y nakatuon sa isang direksyon? Ayon sa matatandang Pilipino, malakas ang apoy may madali ang mensahe. Steady o hindi gumagalaw may gabay na paparating. Nakatagilid ang apoy may enerhiyang kumokonekta sa'yo. Hakbang 6, isawsaw ang daliri sa tubig. Sinasagisag nito ang paglilinis. Dahan-dahang dampian ang iyong noo. Pahiwatig ito sa uniberso na handa na ako. Bukas ako. 4. Ano ang binubuksan ng ritual na ito? Hindi binabago ng ritual ang tadhana. Inihahanda ka nito para rito. Matapos gawin ito, maaaring maranasan mo ang biglaang pagbalik ng isang alaala. Panaginip tungkol sa isang tao mula sa nakaraan. Malinaw na intuition. Pagbabago ng emosyon. Pakiramdam ng kapayapaan o linaw. Ito ang mga senyales na gumana ang ritual.
Ito ang mga kumpirmasyon. Tinatawag ito ng mga Pilipino na pagkilos ng enerhiya. Pag-aayos ng iyong espiritual na landas. 5. Bakit kailangan ito ng Gemini ngayon? Dahil hati ang puso mo sa pagitan ng kaliwanagan at kuryosidad. Sa pagitan ng paghilom at pag-alala. Sa pagitan ng paglayo at paglingon. Inaayon ng ritual na ito ang mundo sa loob mo. Tinutuwid nito ang iyong duality. Inihahanda ka nito, emosyonal, espiritual, at intuitively, para sa pagbabalik na papalapit na. Gemini, hindi hinihiling ng uniberso na habulin mo ang sinuman. Ang hinihingi lang nito ay unawa. Pagtanggap. Pagharap sa landas na muling ibinalik ng tadhana sa iyong buhay. Ginagabayan ka. Pinoprotektahan ka. At ang ritual na ito ang pintuan. Babala biyaya ng tadhana. Gemini, bawat espiritual na senyales ay may dalawang mukha, isang babala at isang biyaya, tulad ng likas mong duality. Nang nabali ang kandila, hindi lang sinasabi ng uniberso na may babalik. Inihahanda ka rin nito para sa kung ano ang dala ng pagbabalik na yon sa landas mo. Dahil sa espiritualidad ng Pilipino, ang bawat muling pagkikita, bawat pagbabalik, at bawat paggalaw ng enerhiya ay hindi kailanman simple. Lagi itong may kalakip na leksyon, kaliwanagan, at pagbabago. Ang bahaging ito ang gagabay sa iyo sa mga babalang dapat mong pansinin. At sa mga biyayang nakalaan para sa iyo. Isa, babala ng tadhana, pagyanig ng emosyon. Kapag may enerhiya mula sa nakaraan na bumabalik, naaalala ng puso ang lahat. Maging ang mga damdaming akala mong nawala na, maaaring bumalik. Hindi ito kahinaan, kundi katotohanan. Narito ang mga emosyonal na babala na dapat paghandaan ng Gemini. Muling pag-alon ng lumang damdamin. Maaaring may biglaang nostalgia, pananabik o pagkalito. Sabi ng matatanda, hindi gumagalaw ang puso ng walang dahilan. May ipinapaalala ang emosyon mo. Mixed signals mula sa taong bumabalik. Maaaring sila'y magdadalawang isip o maging maingat. Normal ito kapag muling nagtatagpo ang dalawang kaluluwa matapos ang matagal na panahon. Pagsubok sa iyong intuition. Mas malakas ang kutob mo kaysa dati. Mas malinaw ang mga panaginip. Mas madalas ang mga senyales. Tinuturuan ka ng uniberso kung paano makinig. Sandaling kailangan mong pumili. Dalawang landas ang ihaharap sa iyo. Ilayo o papasukin. Walang maling daan, ngunit kailangan ng kaliwanagan at maaaring maging mabigat ang emosyon. Ang mga babalang ito ay hindi parusa. Paghahanda ang mga ito. Dalawa, babala ng tadhana, mga panlabas na enerhiya. Sa paniniwalang Pilipino, kapag gumagalaw ang enerhiya, sumasabay ang mga puwersa sa paligid. Paghandaan ang Hindi inaasahang mensahe o senyales. Repeating numbers. Pangalan nila na bigla mong nakikita. Mga bagay na nagpapaalala sa kanila. Mga ito'y espiritual na echo. Banayad na pagkagambala. Nagfi-flicker na ilaw. Hindi mapakaling pagtulog. Kakaibang katahimikan sa paligid. Mga palatandaan ito ng pag-aalin ng mga enerhiya. Mga coincidence na hindi mukhang coincidence. Pagkikita ng taong konektado sa kanila. Pakikinig sa kantang may kahulugan sa inyo. Pakiramdam na may nag-iisip sa iyo. Hindi ito babala ng panganib. Babalang may pagbabago. Tatlo, ngayon, Deni biyaya ng tadhana, panloob na pagigising. Gemini, pumapasok ka sa bagong antas ng kamalayan. Hihina ang ingay, titibay ang intuition. Mas guided ka. Mas nauuna mong maramdaman ang mga bagay bago mangyari. Maaaring may mensahe sa panaginip. Lalakas ang emosyonal mong paninindigan. Ang mga sugat noong nakaraan ay hindi na kayang wasakin ka. Mas malinaw mo nang mauunawaan ang iyong pinagdaanan. Babalik ang kumpiyansa mo. Kasabay ng linaw ay kagaanan ng espiritu. Muling magkakaroon ng direksyon ang mga hakbang mo. Ito ang biyayang ibinabalik ng uniberso, ang lakas sa loob mo. 4. Biyaya ng tadhana, pagtatapos o panibago. Ang pagbabalik ng taong ito ay may dalang katotohanan, isang biyayang madalas iwasan ng Gemini. Ang katotohanan ito ay maaaring pagtatapos, isang payapang ending, isang pag-uusap na maglilinaw, pagbitaw sa bigat, isang final chapter na tunay na tapos. O kaya, panibago, isang second chance, muling pag-alab ng damdamin, pagsisimula ng panibagong tiwala, o pagbabalik ng koneksyong akala mong imposible na. Hindi ang uniberso ang pumipili. Inihahanda lamang nito ang espasyo para makapili ka ng malinaw. 5. Biyaya ng tadhana, proteksyon. Ang pagkabaling ng kandila ay simbolo rin ng proteksyon. Sa kultura ng Pilipino, naniniwala tayong nakikialam ang mga ninuno kapag may mahalagang magaganap. Bantay ka ngayon. Gabayan ka. Protektado ka. Mga palatandaan ng proteksyon. Mas kalmado ka kaysa sa inaasahan. Bigla ang pakiramdam ng ginhawa. Panaginip tungkol sa matatanda o pamilyar na presensya. Paggaan ng dibdib matapos ang ritual. Tinitiyak ng mga gabay mo na ligtas ang puso mo habang dumaraan sa prosesong ito. 6. Bakit kailangan ng ini malaman? Dahil Gemini, hindi nagpapadala ng senyales ang tadhana ng walang dahilan. Ang babala ay naghahanda ng puso mo. Ang biyaya ay nagpapatibay ng espiritu mo. At magkasama, hinuhubog nila ang landas na iyong tatahakin. Ang susunod na kabanata ay hindi tungkol sa takot.
Kundi tungkol sa pagigising. Hindi ibinabalik ng uniberso ang nakaraan para saktan ka. Ibinabalik ito para pagalingin ka. Maghanda ka. Binubuksan ng babala ang iyong mga mata. Binubuksan ng biyaya ang iyong puso. At magkasama, dinadala ka nila sa katotohanang nakatakdang lumitaw. Iyan din ay gustong ipaunawa sa iyo ng uniberso. Gemini, pagkatapos ng babala at biyaya, narating na natin ang puso ng buong mensaheng ito, ang tunay na dahilan kung bakit nabali ang kandila, kung bakit may enerhiyang bumabalik, kung bakit binuksan muli ng tadhana ang landas na ito. Dahil ang mga senyales ay hindi kailanman basta nangyayari, lalo na sa espiritualidad ng Pilipino. Bawat paggalaw, bawat bulong, bawat hindi inaasahang sandali ay may malalim na layunin na hinabi ng tadhana. Sa bahaging ito, malalaman mo kung ano talaga ang gustong iparating ng uniberso. Hindi lang tungkol sa taong babalik, kundi tungkol sa iyo. Sa puso mo. Sa paghilom mo. Sa kapalaran mo. Isa, gusto ng uniberso na maghinay-hinay ka at makinig. Gemini, mabilis ang galaw ng isip mo, laging nag-iisip, nag-aanalisa, nagtatangkang intindihin ang lahat. Pero ang mga espiritual na senyales, hindi lang para sa isip. Para sa puso. Para sa pakiramdam. Sinasabi ng uniberso sa'yo, huwag kang magmadali. Huminto ka. Makinig ka. Matagal ka nang nabubuhay na may mga tanong na nakaimbak sa dibdib mo. May mga emosyong hindi mo nasabi. May mga sandaling nagkunwari kang matatag, kahit ramdam mong mag-isa ka. Ang pagkabali ng kandila ay paraan ng uniberso para ka pahintuin, kahit saglit, para makuha ang pansin mo. Dalawa, gusto ng uniberso na pakawalan mo ang matagal mong dala. May isang bagay sa loob mo, sakit, pagsisisi, hindi natapos na emosyon, isang alaala na hindi mo pa lubusang nailalabas. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil wala ka pang tamang sandali para bitawan ito. Ito na ang sandaling iyon. Sa paniniwalang Pilipino, ang nabaling kandila ay simbolo ng paglabas ng nakulong na enerhiya. May bahagi ng puso mo na handa ng palayain. Sinasabi ng uniberso, panahon na para makahinga ang puso mo. Tatlo, gusto ng uniberso na harapin mo ang katotohanang matagal mong iniiwasan. Gemini, malakas ka pero may ugali ang puso mo na tumatakbo palayo sa mas malalim na katotohanan. Dinidistract mo ang sarili mo. Pinupuno mo ang oras mo. Pinapakinggan mo ang isip kaysa puso. Pero ang katotohanan, hindi nawawala kapag iniwasan. Ang pagbabalik ng taong ito, hindi lang tungkol sa kanila, tungkol ito sa katotohanan mo. Maaaring ang katotohanan ay kailangan mo pa ng closure. May mga tanong ka pa. Mas nagmamalasakit ka kaysa sa inaamin mo. Hindi mo nasabi ang tunay mong naramdaman.
O kailangan mong patawarin ang sarili mo. Inilalapit ng uniberso ang sandaling ito para harapin mo na ang matagal mong tinatakasan. 4. Gusto ng uniberso na pagkatiwalaan mo muli ang iyong intuition. Maaaring may nangyari noon na nagpahina sa tiwala mo sa sarili. Isang sakit, pagkadismaya, o maling desisyon. Pero ang senyales na ito, muling ginigising ang intuition mo. Sa paniniwalang Pilipino, ang intuition ay gabay ng mga ninuno. Mga bulong nila sa iyong kutob, panaginip at damdamin. Sa pagbabalik na ito, intuition mo ang magiging kompas mo. Gusto ng uniberso na mapakinggan mo ulit ang boses na yon. 5. Gusto ng uniberso na maunawaan mo ang tunay na dahilan ng pagbabalik. Ang pagbabalik ng taong ito ay hindi pagkakamali. Hindi randomness. Hindi aksidente. Isa itong karmic alignment. Iisa ang layunin nito. Ibalik ang kaliwanagan sa isang bagay na hindi natapos. Gusto ng uniberso na malaman mong maaaring magdala ang pagbabalik na ito ng katotohanang matagal mong hinintay. Sugat na sa wakas ay gagaling. Siklong matatapos. Koneksyong muling mabubuhay. O aral na kailangan mo para umusad. Ano man ang resulta, babaguhin nito ang direksyon ng emosyon mo. Ito ay gabay. Hindi parusa. 6. Gusto ng uniberso na piliin mo ang sarili mo. Ito marahil ang pinakamahalagang mensahe. May babalik. Gumagalaw ang tadhana. Malakas ang senyales. Pero paalala ng uniberso, ikaw pa rin ang magpapasya. Sabi ng karunungang Pilipino, ang kapalaran ay gabay lamang. Ikaw ang pipili. Hindi ka tinutulak ng uniberso sa isang landas. Inaakay ka nito tungo sa kaliwanagan. Para ang susunod mong pagpili ay mula sa lakas, hindi takot. Piliin ang nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Piliin ang nagpapalago sa iyo. Piliin ang nagmamahal sa puso mo, hindi gumugupo. 7. Gusto ng uniberso na ihanda ka sa panibagong yugto. Pagkatapos ng rebelasyon. Pagkatapos ng ritual. Pagkatapos ng pagbabalik. Pagkatapos ng katotohanan. Hindi ka na magiging parehong tao. Magiging mas matalino ka, mas magaan, mas malinaw, mas matatag. Gemini, papasok ka sa bagong yugto ng buhay mo. Ang nabaling kandila ang simula. Ang pagbabalik ang tulay. At ang desisyon mo ang magiging pintuan. Ginagabayan ka ng uniberso tungo sa yugtong matagal nang tinatawag ng puso mo. Handa ka. Naka-align ka. At pinoprotektahan ka. Gemini, ngayong nakita mo na ang buong kahulugan sa likod ng nabaling kandila, ang pagbabalik ng enerhiya, ang mga babala, ang mga biyaya, at ang gabay ng uniberso, isang katotohanan ang lumilinaw, nakalaan talaga para sa iyo ang mensaheng ito. Walang nangyayari sa landas mo ng walang dahilan. Hindi ang senyales. Hindi ang oras. At hindi ang mga damdaming gumagalaw ngayon sa puso mo.
Gumagalaw ang uniberso sa paligid mo, hindi lang para ihanda ka sa pagbalik ng isang tao, kundi para ihanda ka sa sarili mong pagigising. Ito ang sandali mo para huminga, magmuni-muni, at pakinggan ang matagal nang sinisigaw ng kaluluwa mo. Sa espiritualidad ng Pilipino, itinuturo sa atin na ang bawat senyales, kahit gaano kaliit, ay mula sa banal na layunin. At ang senyales na ito ay dumating upang buksan ang iyong mga mata sa isang kabanatang dapat mong maunawaan, mapagaling o yakapin. Tandaan mo ito, Gemini. Ginagabayan ka. Pinoprotektahan ka. At mas malakas ka kaysa sa mga damdaming muling bumabalik sa'yo. Ano man ang mangyari pagkatapos nito, kung ang pagbabalik na ito ay magdadala ng pagtatapos o panibagong simula, magdadala ito ng kaliwanagan. Magbibigay ito ng kapayapaan sa puso mo. At iaayon nitong muli ang espiritu mo sa kapalarang nakalaan talaga para sa'yo. Pagtitiwalaan mo ang mensahe. Pagtitiwalaan mo ang timing. Pagtitiwalaan mo ang puso mo. Kasama mo ang uniberso.